Share of third.
Hello po, morning!
Cantlay
Update lang po dun sa ating second raffle draw na ang title ay Referral Subscription Draw.
birdies the last two holes. He shoots 70. It didn't feel like 70, maybe, Nick, most of the day, but closes with a couple of circles and comes in tied for third.
So far, I think, yung huli kong check siya, nasa 484 na po siya.
Yeah, the tee shots just left and right, just off the fairway, put him under pressure just all day long, so he's never really able to hone those iron shots in super close.
So, gaya ng nasabi ko last time, yung first batch po natin, naka 200 na tayo. So, ang aim natin ngayon ay additional 500 po.
But progress still, wouldn't you say, Dick? I mean, yeah, I mean, he's come to another week where he's dealt with it, feeling comfortable, and like I said, he didn't shoot 78 today, he shot 70.
Kasi 200 na yun eh, nag-raffle na ako dun eh. Tapos ito, another 500, magra-raffle po ulit ako.
Yeah, it's more than that. And I'm here with our winner, Daniel Berger.
Na gaya na sinabi ko, same procedure.
You were just watching yourself, especially bury that eagle on 18.
I-screenshot nyo po ulit ang inyong subscription na naka-turn on yung button, bell notification.
Where does that putt rank in terms of clutch performances in your career? Yeah, probably right up there at the top.
Katabi lang po siya ng subscribe.
I don't think I've never.
Tapos i-enter nyo po siya dun sa comment.
He needs a few more irons at this point.
There's a specific posting na doon nyo ilalagay.
He's pacey, and maybe if his swing make a little bit back.
Kasi yung iba kung saan-saan po inilalagay eh. Samantala may nakasulat na mas sa taas na hindi po dito eh, ang pasok ng entry. Pero doon pa rin sila naglalagay. Meron po nakalagay doon na announcement. Ako ang nag-post niyan, announcement. Tapos nakalagay referral, subscription, draw. Doon po kayo magpapasok ng entry nyo. And then pag nag-screenshot po kayo, lalagay nyo po yung pangalan nyo, plus yung pangalan ng referral nyo, and then yung number, slot na gusto nyo, it is between 1 to 100 lang po. Meron po nagpasok na over 100. So, between 1 to 100. Ngayon, kung halimbawa sa isang number po, tatlo o apat o lima, okay lang po yon. Ngayon, bubunot po ako ng 20 katao. Hindi po 20 numero. Kasi po sa isang numero, baka tatlo sila, apat o lima o isa. So, ang bibilangin po natin ay yung tao, hindi po yung numero. For example, 15, tatlo sila. So, 17 na lang bubunutin ko. Tapos, 89, apat sila. So, 7 na siya. So, 13 na lang, ganun po. Okay? Ngayon, ang mapapanalunan po ay 1,000 sa bawat bunot ko po. Ngayon, kung yun po ay may pares, baka po kasi meron pong subscriber na solo lang siya, walk-in siya, so wala siyang referral, okay din lang po yun.
Interactive Brokers charges 1.59% for a $100,000 margin loan.
Ngayon kung halimbawa nagkataon po na yung nabunot ko ay may referral, maghahati po sila sa 1,000.
No uncharged charges. From 6 to 18% for the commercial loan, to as high as 7.45 to 7.79%
Ibig sabihin, tiglilima sila. Ngayon, para makasali po kayo doon sa raffle draw, yung pangalan nyo mismo, kung halimbawa kasama na kayo doon sa first draw.
To Interactive Brokers, save at least $5,200 or much more if you're trading big bucks.
So, hindi ka na pwede. Not unless may bago kang Gmail account na nagpasok ka, so mabibigyan ka ng bagong number.
Women leaders were actually better at controlling the deaths from COVID-19.
Ngayon po, nag-recruit ka ng lima, nag-invite ka, nilagay ang pangalan mo.
So, kapag nabunot, kaya tandaan po ninyo kung sino yung mga nirecruit nyo, in-invite nyo kung anong number. Tapos, pag nabunot po yung specific number na yun, naka-refer, hati kayo. Ngayon, kung ako ang naman po halimbawa, ang in-invite ko po si Don. Ako referral niya. Nabunot si Don. Share ako dyan. Tapos, si Don naman, nasa kanya siya kung gusto niya mag-recruit o hindi. Pero pwede pong mag-invite yung subscriber. Kasi gusto rin niyang manalo. Malay mo, pag invite niya, bukod sa nanalo na siya, tapos nag-invite siya ng isang tao na bunot yun, may share pa rin siya. Ganun po ang sistema niyan. Ngayon, ito po napansin ko, hindi po tayo yung subscribe, i-screenshot, tapos ipapasa nyo sa ibang tao para i-copy-paste. Hindi po. Kasi sa tuwing magsasubscribe ang isang tao, yung notification count, halimbawa 401, magiging 402. Tapos itong kaibigan mo nag-subscribe, pag-subscribe niya, siya yung nakapasok, 403 siya. Tapos yung isang kapitbahay naman, nag-subscribe, 404 siya. Nag-iiba po, kaya nga po nag-i-increase yung number. So hindi po pwede, tatlong tao, iisang number ng subscription. Ibig sabihin po nun, kinopy-paste lang po yun. Hindi po gano'n ang sistema. So mahuhuli po yan, makikita po ko. So konting push na lang po, malapit na po tayo. And sana bago pa kami makalabas dito ng quarantine hotel, eh, mapuno na yun, mahit na natin yun para may raffle, may makakapag-raffle po ako bago ako lumabas kami. Ko, gaya ng sinabi ko, 20 tao po at bawat bunot ko po ng kung sino man ng tao at may kapartner siya, 1,000, maghahati po sila. Kaya swerte niyo po, ikaw, swerte ka. Kung halimbawa, ang referral mo ay 5, ang nakuha mo ay 10 at 5 doon, nabunot ay iyo, bawat tao meron kang 500, easy money, di ba? So, what are you waiting for, guys? Invite, recruit, and then let them subscribe. Hit like, follow, tapos yung bell to turn on the notification. So, ganun po ha. I-update po namin, kawawa po si Admin Ann. Mukhang puyat na puyat. Wala na siyang ginawa kundi magtara. Meron po na tayo mga nag-refer na meron pong tao na nakapag-refer na ng 10, 8, 7. Good. The more, the merrier, the more chance of winning.
Sales. We also have Trend Micro on watch on its fourth quarter earnings beat on forecast latest estimates.
Yun po ang ibig sabihin po nun. So, okay, a-update na lang po namin and later on si Si Ann po, ipopost niya yan sa page ng John's page.
And keeping dependent on
Ang pangalan po ng mga referral at kung sino pa yung mga na-refer nila, ipopost po yan para at least masundan din ninyo. Kaya kayo, watch out yung mga nire-recruit nyo. Make sure na kayo ilalagay sa referral. Sige, salamat po and thank you for joining. Good luck! Bye-bye! Hello, good evening po. Andito na po ako sa Pilipinas, doon po sa nagpa-follow up ng aking vlog. Makikita niyo po. There's no place like home. <laughs> Then, just an heads up, update po doon sa ating, ano nga bang pangalan nun? Doon sa ating referral subscription draw. Ngayon po, just checking on the YouTube, my YouTube, meron na tayong 625. So, we only need 100 so we can do the drawing. 100 more. And mga nakaraang mga days, in 24 hours, nakakakuha po tayo ng 200 in 24 hours. So, this is possible. 100 more, and then so far ho, ang comments is nasa 1K na po. Ang comments doon sa posting. So, I feel sorry for admin Ann. Ang hirap sundan, dalawa ng computer ginagamit niya <laughs> para masundan. So, again, 100 more. And then, magdo-draw na tayo. So, I'm thinking probably Monday kasi after na ma-reach po natin yung ating goal, si admin Ann po eh, i-review again ulit kasi baka may overlook siya para masundan lahat. And then, we will let you know what time and draw po. And again, we're going to pick 20 winners. 20 winners po. And as I have said, 1,000 po sa bawat mabubunot. Ngayon kung walk-in siya, solo lang siya, he can have the 1,000 alone. But kung meron siyang referral, they have to split into 50-50, meaning to say, tigpa 500 sila. So, gaya ng sinabi ko, the more na marami kayong ma-invite, oh, what's that? The more po na malaki ang chance nyo na makaipon po. So, keep on inviting sa mga taong magsasubscribe and malaki po ang chance ninyo. So, Hanggang sa muli po, magandang gabi po sa inyo at God bless us all. Thank you.